Yan, biyahe naman po kami ngayon patungo sa uh, destination namin mga ka-divers. Papunta na po kami ngayon sa ano po, uh, yung tinatawag na Namangal, yung may barkong uh, sinusunog. Yan, doon po sila mag-diving mga ka-divers. Uh, sabi ng boss ko, maganda raw ang view doon. Yan, biyahe naman tayo maaga ngayon dahil uh, maaga po kami naka-prepare dahil dalawa lang po yung case namin mga ka-divers. Kaya uh, nagmamadali po yung boss namin para makarating ng maaga doon sa area na uh, kanilang dive. Uh, doon po sila ngayon magda-dive sa ano po mga ka-divers, uh, yung may barkong sinusunog dati. Doon po sila mag first dive. Yan. Uh, kasi malalayo pa yung biyabiyahin natin kaya maaga po silang uh, pumunta dito sa bangka para maaga tayong makaalis. Yan. Ayan po mga drivers, ilang minuto po, uh, nakarating na po tayo dito sa sinasabi nila na Mangal. Yan. Uh, yan po ang Mangal mga drivers, yung, yung area na yan. Tapos ito po ang last na building sa Punta Engaño, no? Uh, iikot lang tayo ng konti doon sa likuran. Uh, doon po tayo mag first dive. Ayan. Uh, hintay muna tayo ng ilang minuto para makaikot tayo doon sa kabila, sa likuran ng building na yan. Ayan. Medyo malaki-laki ng mga alon dito, banda. Kasi iba yung ano, ah, uh, oh, wow. Yan po mga drivers, medyo malaki na po mga alon dito. Pag-ikot natin doon sa kabila, ah, wala nang alon doon. Yan.
Itong last na building na to dito mga divers sa Punta Engaño. Tapos, paglalabas na tayo dito, pupunta naman tayo ng ano po, ayan. Pupunta na po yan sa ano po mga divers, open sea na po yan. Open sea na po yan. Oh, wala na po tayong makikita na isla dyan. Oh, ayan. Diyan banda mga divers, open sea na po yan. Ito po ang pinakalas dito. Ito. Yan. Yan po ang pinakalas dito mga divers. Tapos pagtatawid ka dito, ayan. Ayan, open sea na po yan. Yung malayong nakikita nyo, uh, isa yung mga ulap, hindi yan bundok. Open sea po yan mga divers. Kaya malaki pong alon dito pag titira yung malakas na hanging amihan mga divers. Delikado po dito dadaan. Pag ano po, malakas yung hanging amihan kasi sobrang laki, naglalaki ang mga alon dito. Delikado po to dadaanan dito. Kaya walang dadaan dito na bangka. Iikot po doon sa kabila mga drivers kasi delikado dito. Ayan. Ayan po, dahil nakaikot na po tayo, andito na po tayo sa likuran ng uh, Punta Engaño, no? Dahil sa lakas na tumakbo na bangka namin, madali lang po kami nakaabot. Kaya ayan, prepare na po yung mga dive mas, dive, divers namin mga divers. Ayan. Yan po si Sir Willie. At yung dalawang guest namin, no? We, arito we. Blue House, sir. Blue House. Yan, dito muna kami mag first dive sa Blue House. Tapos doon sa ano po, ah, uh, muna. Yan, doon po sa unahan po, no. Arito rin. Yan. Ano, pinagsasabihan pa po niya ni Sir Willie si Brian kasi hindi pa po niya alam dito kung anong idea sa pag diving. Yan, sinabihan niya, briefing. Kaya ayun po barko na ano mga divers, yung sinunog dati. Yun, no, malayo. Yan po. Oh, yan. Ayan po. Yan po barkong sinunog dati. Sinadya po yung sunugin mga divers. Ayan. Kaya thank you, thank you for watching mga divers.